Morning walk tayo guys. Ayan. Namiss ko tong corniche. Ba, nawala na yung mga, ay, ang cute. Nawala na yung mga halaman dito oh. Ayan. Parang mga two to three months lang tinatagal ng mga mabulaklak na yun. Ayun, wala na siya. Ano kaya itatanim naman din? Papuntang ano to? Formal Park. Ayan. Ah, dito sa banda dito, ayan, marami pang bulaklak. Pero malapit-lapit na rin. Yung iba pinagtatanggal na eh. Ayan. Patuyot na rin siya eh. Ang ganda.